So yun mga ka-birdie, maligayang pagbabalik dito sa Bamboo Pigeon Loft T V. So ngayong araw na to mga ka-birdie, alam ko in-update ko kayo sa mga ipagpaparisin natin o pagpaparisin natin dito sa loft natin. Pero di ko nasabi kung sino na lang yung mga breeder na nandito sa loft natin at sino na yung mga wala na. So ngayong araw na to, ipapakilala ko yung history at sino na lang yung mga breeder na nandito. So tara mga ka-birdie. Yun mga ka-birdie, at ito na nga, nandito na tayo sa yan, munting breeder cage natin. So meron tayong ditong tatlong breeder cage. So meron tayo din na breeder na nandito rin sa loob ng loob natin. Alam nyo na yon mga ka-birdie kung sino yung dalawa, si Harden at si Cookie. Pero mamaya ko na yung papakita sa inyo. Ipapakita ko sa inyo muna itong dalawang nandito. Ayan. Sino nga ba yung kalapati na to? At ano nga ba yung history nila? And kung naalala nyo to mga ka-birdie, sigurado kilalang kilala nyo to. So ito si Apari Finisher natin. Ayan, ang galing kay Chelsea Lop nga mga ka-birdie. So yun yung ibon natin na na-acquire natin sa kanya. Yan yung Beckard natin na isa. Ayan, ito yung pang, halos pang long distance natin na ginagamit. So ito yung unang foundation bird na nakuha natin sa kanya. Ito yung may stamp din na pinakita ko dati. Ayan, so ito si Apari. Tawag ko dito is Mister Cut Off nga mga ka-birdie. So ito, pearl eye yung mata. Then maganda din yung tikas. So ito yung tatay ng mga nilipad natin dati na nasa, nakasabayan ni Cookie. Kilala nyo, si Burnok. Then yung nakasabayan din ni Big Eye na si Johnny. Yan, tawag natin is Johnny Johnny Yes Papa. Siya yon. Yan mga ka-birdie, yung tatay ng mga yon. Yun nga lang, sa kasamang palad, yung pinaras natin kay Johnny is nabalik natin kay ano, naibalik natin kay Chelsea Lop. Then pinalit natin dun sa purple niya. Then nawala din yung purple na yon. Then yung pinares natin para makikreate natin si Burnok, kung naalala nyo mga ka-birdie, is yung Crack fifty-two. Yan mga ka-birdie, muntikan ko lang makalimutan, is wala na. So kasama yon mga ka-birdie dahil napabayaan natin yung mga ibon natin sa mga <laughs> namayapa nating ibon sa kasamaang palad. So sa mga susunod na video, ikikwento ko yung full details sa inyo kung bakit ba marami ng kalapate na wala dito sa mga salop natin. Pero babawi tayo mga ka-birdie, hanap tayo ng at least ten pairs na mga breeder para makabuo tayo ng pyesa na panibago dito sa loob natin. Pero ang una, ang magiging baseline natin ay si Cookie, yung Stitch at saka Taiwan natin, at saka yung John Harden na nakakross nga sa Basra five five one. So yun ang magiging baseline natin ngayon, yung dalawang line na yon. So ito, ulitin ko mga ka-birdie, Mister Cut Off na si Apari Finisher. Yan, nakakomring lang to. Yan, kay galing kay Chelsea Lop. So nandito naman yung medyo huling nakuha natin. Hanggang ngayon wala pa tayong lines na nailipad sa kanya. Hindi pa natin siya talaga na totally nasubukan dahil ngayon mga anak niya is nag-overfly nung ipinares natin siya kay Wak. So si Wak, kung iniisip nyo kung nasa na si Wak, so naibigay natin siya sa mga pinsan natin dito lang sa atin sa Pampanga. So yun, hindi na natin nailipad din si Wak. Kaya naibinalik natin kung naalala niyo si Wak, yun yung kapatid ni Big Eye na two times na naging Santiago Isabela finisher natin. Then nawala ng South. Yan yung Big Eye. Yung pinares natin sa kanya. Pero wala sa kasamang palad, wala tayong naging ano sa kanya, uh, lahi, dahil nga nag-overfly lahat ng maging, uh, mga naging anak na ito. Kung iniisip nyo kung kanino to nanggaling, is kay A R S nga na dito sa amin. Ayun, sa kanya galing yan. Nakakomring din. Hindi niya din alam yung bloodline, nakalimutan niya na. Pero may stamp din kagaya nun. Yan, hindi ko alam. Basta sigurado pagka may stamp, sure, finisher yan. Hindi ko alam kung saan finisher nga lang. Basta sabi niya sa akin, subukan mo lang. Hindi ko sinasabihin kung ano yung bloodline, hindi ko alam. Sabi niya, yun lang, mga ka-birdie, yung lang masasabi ko sa inyo. Basta A R S Loft. Yan. So, punta tayo dito naman sa gawin dito. Huli na natin itong bandang itaas at saka itong banda rito. So, ito. Ito na lang yung nag-iisa. Ewan ko mag, magsisimilya pa sa atin to. So, kung di ako nagkakamali, yung ring band nito mga ka-birdie is nasa twenty sixteen pa. So, sigurado mga ka-birdie is medyo mahirapan ako magsisimilya pa to. Hindi ko alam kung magsisimilya pa, pero tingnan natin. So, galing to dun sa ninong natin. So, yan o. Oh, Sa kasamang palad, wala nang ninong natin. Pero sana naman. Yan. Ah, makagawa tayo ng mga linyada dito. O masubok natin yung liparan. Hindi ko rin nasubok yung lahi nito. So, lahi nito din is Beckard din. Kagaya nung nandoon natin. Yan, Beckard. Hindi ko alam kung kaninong lahi. Pero sabi sa akin, bago niya ibigay ito, is Beckard. Yan, wala akong masyadong detail sa inyo dahil di ko parang din nasubukan. Try natin ipares dun sa A R S. So, yan. Beckard din. So, walang buntot. Medyo madumi pa. So, dito tayo sa gawing dito. Ito yung unahin natin. So, famous, famous din to eh. Uh, Chelsea Loft din. Kagaya nun. So, Chelsea Loft mga ka-birdie. Ito. Beckard spot na tatay nga ni B two. So, ito yung mga nakasama sa mga nag-survive na breeder natin. So, ito yung ano natin, record spot. So, katikas niya sa katikas si B two. Dito lang gagaling yung mga B two lines natin pag pinares natin dun sa nanay ni B two. Siyempre, yung A P R natin. So, ngayon mga ka-birdie, record spot. Yeah. So, ito yung nagpapaproduce o naglalabas ng mga speedbird natin. So, nandito naman siya. Yeah. So, ito yung pinaka-famous na speedbird natin. So, nandito talaga nanggagaling yung bilis. Yan, dito ko natuklasan dahil nga sa history ng paglipad na lalaki, yung, yun yung pinakamabibilis dito, yung mga lalaki, babae, eh, medyo mabagal sila ng konti pero dumudulo. Yan, ito hindi to dudulo talaga dahil nga speed bird mga ka-birdie. Yan, middle distance. So ito yung A P R. So yung nasubok ko na yung lahi nito. So A P R lang sinabi nung ni Chelsea Love. Chelsea Love din to. Nung nakuha ko sa kanya, di ko rin alam din yung bloodline nung na-acquire ko. So apat yan nung na-acquire ko sa kanya. Ayun, naibalik ko nga yung naging pares ko sa dati sa kanila na ni ano, ang pangalan nito is yung naipares ko sa kanilang dalawa ni Aparri. Yan. So okay naman mga ka-birdie. Yan na yung mga ibon natin dito sa ano natin, sa uh, mini uh, breeder cage natin. So ito na sila. So stock muna sila ngayon. Na medyo maluwag-luwag sila. Meron pa tayong bakante isa dito. Yan, pero hindi na natin ilalagay niyan para hindi masyadong crowded. So ngayon, kung sino tatanungin nyo, kung sino yung pinaka nagbigay karangalan sa akin dito, o yung pinaka nasubok ko talaga is yung pair na to. Yan. Yung A P R natin. Sa L C B two lang yung nanalo ng pooling talaga. Yan. Tsaka ito. Hindi pa natin masasabi na ano talaga, nanalo talaga kahit baka chamba pa lang yun. Kaya subok natin. Pero napansin ko sa ibon na to, o kahit anong cross ko, nag-speed talaga ng one thousand, one one, mga ganyan, one two. Yan. Kaso mas mabibilis na yung mga kalaban ngayong season na to. So kaya mag-create tayo ng mga medyo malupiton. Ngayon, hindi ko pa rin nasusubok. Pero sabi ni Insan Jampol, malupit daw yung lahi nito. Dahil nga, pinakita niya naman sa atin yung history ng paglipad ng ibon niya, John Harden. So nakakross to ng Basra five five one na uh, finisher nga ng Tacloban ni Dudes Tertelop. Ay siya magkasama pa nung ano, Then Quiapo. So yun, yung blue bar na yun. Ayan yung ano, speedbird niya. Yan. So nakakross sa Basra five five one kung naalala nyo. Yan yung huling similya bago natin naibalik yung John Harden ni Insan Jampol. So isang magandang ibon din. So di ko na ito inilipad dahil nga yan na lang yung natira sa John Harden na lahi ng ibon natin. So sana ba? Sana ba tayo? So andito na tayo. Sana ba yun? Yan, si kay Cookie. So tayo mismo naglipad nito. Insan Jampol line na naman mga ka-birdie. So ito, ah, long distance bird tayo ngayon. So sa kulay niya na to, sigurado maaakit talaga yung mga falcon. Pero nailusot niya. Santa Ana finisher mga ka-birdie. Stitch Cross Taiwan. Yan, yun yung lahi nito. Yan, may, sing, may ano pa nga, sticker pa. Nabakbak na nga lang yung mga sticker nga. Pero yan, yung nagpinis siya nung inilaro natin ng Norte. Yan. So yan mga ka-birdie, yan na lang yung mga breeder na nandito sa loob natin. So kung nagustuhan niyo yung video natin mga ka-birdie tungkol sa history ng mga breeder na natitira dito sa loob natin at sino pa yung mga darating, i-update ko kayo mga ka-birdie. Like, share, subscribe mga ka-birdie. Pindutin nyo rin yung notification bell para updated kayo sa mga video na ilalabas natin. So yan mga ka-birdie. Ingat!